Hi! Hello po! Si Dyosa Pockoh po ito ng Batangas. Alae, ako po ay narito sa inyong harapan para po magpasalamat dahil sa darating po na June twelve, ayan, magse-celebrate na po ako ng aking two years dito po sa Facebook and Showbiz World. Ayan, simula nga po ng, ayun, mag-trending po ang aking videos noong June twelve, twenty fourteen na ang ganda-ganda ko. Ayan, eh, nandito pa rin po ako. Ayan, kaya maraming maraming salamat po. Gusto ko nga ho sanang i-celebrate ang aking anniversary sa ASAP. Ayun, magpe-perform kasama po ang G-Force. Bisyosa. Tapos po may bulaklak galing kay James Reid at kay Paulo Avelino. O di po kaya ay sa Sunday Pinasaya o sa Happy Truck ng Bayan. Kasi ayaw naman po akong imbitahan ng mga yon. Hindi ko nga alam. Inaano ko ga kayo at ba't ayaw niyo akong imbitahin? Hindi naman po ako maarte. Nagre-request lang naman ako ng isang malaking dressing room para sa akin. Dahil gawa nga ako ng syempre, mag-guest po ako sa kanila. Eh, marami akong sasama. Mga kapitbahay namin. Eh, mag-aalapawan ho ang mga yun, mga kabarangay ko. Eh, siya, bahala kayo kung ayaw niyo akong imbitahan. Kayo rin. Pag namatay ang lolo ko, hindi ko rin kayo iimbitahan. Oo, sinasabi ko talaga sa inyo, ASAP, Sunday Pinasaya, nako. Iba ako magtampo, iba magtampo ang Dyosa. Pag namatay ang lolo ko, hindi ko rin kayo imbitahan. Mm-mm. Malapit na raw mamatay yun eh, sabi ng inay, dahil nag-uubo na. Eh, pina-check up nga ho namin sa hospital nung isang araw. Eh, sabi ng doktor, inalaban pa daw. Kaya sabi namin sa lolo ko, Lolo, sumuko na kayo. Eh, ayaw pa eh. Gusto pang mabuhay. Sabi ko, eh, lolo, ninety years old na kayo. Okay na yon, pwede na. Eh, ayaw pa rin. Gumaling nga. Oo, dahil dapat eh mako-confine on sa hospital. Ang mahal ng confine. fifty thousand. Eh, wala naman kaming pera eh, kaya pinaluop na lang namin, pinatawas. Eh, ayos din. Ayun, buhay pa rin po. Alam, gusto ko na nga naming mamatay. Dahil ano, para kami magka-T B na. Dahil yung kapitbahay namin, yung namatay yung asawa, pagkatapos ng libing, kinabukasan, nagkaroon ng T B. Para kung sakali, baka magkaka-T B na rin kami. Joke! <laughs> Joke lang. Kayo naman, baka maniwala kayo. Joke lang yun ha. Ayun, muli po.
Ayun, ano ka. Gusto ko talagang i-celebrate. Wala namang, kahit walang handa, yung magpapatay lang ng pansit. Kaya magpapatay ng ilaw. Hindi, balita ko po ang tatay po ay magtutumba ng dalawang baka at sampung baboy. Magtutumba. Pero ibabangon uli. <laughs> Ayun, muli po, maraming maraming salamat po sa inyo dahil simula po nung naging viral po ang mga videos ko ay nandyan pa din ho kayo. Kaya maraming maraming salamat po. Kayo po ang naging daan para ako po ay mag-guest sa T V, magkaroon ng movie, tsaka mag-guest sa iba-ibang lugar. At tsaka, um, hi. At tsaka, ayan, hello. <laughs> May tao. Ayun. Um, ayun, ma-invite sa iba-ibang lugar. Nasaan na nga ako? Ayun, basta salamat. Salamat sa lahat na nag-share ng aking videos, nagla-like, at sa mga nakakatuwa ninyong comment, at mga inspiring message niyo po sa akin. At saka, ayun, sa mga basher ko, ayan. Nawala na kayo, nasaan na kayo? Oo nga. Basta salamat din sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi po magtetrend ng mga videos ko. Ayun, sige po. Maraming salamat po. Muli sa two years natin pagsasama, nawa po ay mas mahaba pa po ang ating pagsamahan. Andiyan na si boss? Ah, wala. Okay, okay, bye!